Bads diri daw.
Pa, pa, pa. Pala pa. Tara, tara.
Ay kaya ko bisa da pinga.
Ay, kumpiyansa.
Basig manunod tong uban ba.
Nakita to na patay bay.
Kaniya nakalatay ta og kuan hangin bridge.
Ay pagipang kuan nato to bay, gipang pangtabunan nato to.
Itong hangin bridge makita to atong ang tago, tago na tong patay.
Yun niya. Matol.
Taga kung dong Alban.
Katong hangin bridge kita mo tag hangin bridge ito.
Taga kung Alban.
Gipanghulog man na mo. Pero basig manglutaw to bay.
Pero wa ko kabalo ba nga nagyapon di hangin bridge. Nakatabok man ta. Pikas.
Ano?
Nagyapon di diri oh.
Daghan.
Di man na ang bridge brad. Taka naman ka naman. Ubos bridge na.
Hinayam, hinayam, minimize your voice.
Alam mo kay murag na ko nang matiktan diri dapit. Hanap man ang kamera ni William bay, trapuhin na brad. Ay kanang video ni mo na brad.
Di man hanap na. Di man hanap na.
Hanap lagi oh.
Iyang iya man ang naong ba hanap.
Hanap nila.
Tara, tara.
Yan na, relax taway na murag may
Tayo ta brad.
Kini.
tingog diri. May tingog di ba? Ayos ka tol.
Saba. Grabe Julius oh, may laba-laba bay.
Labalaba mo grabe Julius bay.
Grabe po kayo soy.
Karelax tapon na lagi ng laba ba.
Ayan mga tol.
Ito mga tol.
Talagang nakapasok na kami dito sa area kasi narinig namin sa usapan nila. Yung bihag daw. Sino pa naman yung bihag dito?
Ingatong.
Ingatong gani no.
Hindi na namin alam to na area to mga tol.
Eh, walang iba tol.
May nag-send lang sa amin ng location at saka may nakontak din kami na kasamahan nila Johnny Hunter, nila SG Hunter, nila SG.
Ay. Ay, sapa ba? Ay, sapa.
May nakontak kami mga tol na ayun, magsundo sa amin.
Takwa sa susundo.
Kasi hindi namin kabisado itong lugar mga tol, no.
Alam po nila taga dito mga
Kumbaga yung sinusundan lang namin dito yung mga bandido na narinig namin yung mga impormasyon ba na maganda tungkol sa bihag, kaya sinundan lang namin.
yung mga bandido na aming narinig. Ay,
Wala lagi, wala lagi, bantay mo, bantay mo.
kami na nalukso agad.
Pa, pa, pa. Ay, tindog ba? Apa lang, apa. Oh. Ilang, ilang. Bads diri daw.
Grabe na sila pagdumot kang bads bay.
Nandiyan sila pagdumot ng kuya.
Warik-warik bitaw maigo ka sa orasyon ni Lolo Jumbo.
Warik-warik bitaw.
Ah, Jumbo ni Lolo Tatay Saitan. Sorry po, sorry. Nakapatay ng pangalan.
Buang, buang, buang. Ibang klase din yung mga bandido dito ba?
Eh, may dumating.
May dumating mga tol. Yan o. Mga tol. Panoorin niyo po.
May motor doon sa kabila.
Paki-share po ng video nito mga tol.
May motor sa kabila. Ay, mga tol, pag-share ba kung tama pa itong ano namin ngayon mga tol. Kasi positive naman talaga to.
Positive naman. May bihag daw. Kaya walang ibang bihag mga tol.
Kuya Bads. Kuya Bads yung tinatawag nila na bihag mga tol. Yung mga tol, positive po yung lugar na puntahan.
Tama po yung lugar na pinuntahan siguro natin. Kasi
May mga batang
ay, mga ano yan, mga
baging
Nagrubing daw, nagrubing, nagrubing daw.
nagrubing. Baka kasamahan yan yung mga pinatay natin kanina ba?
may motor.
Samahan talaga.
Mga
Buti at itinapon natin yung patay doon sa hangin bridge.
Kung hindi, huminto na dito ngayon.
basig makareport to ba nga wa na bantay dito ba?
Nalog na tayo nagbalik diya. At least kitago na to. Limpyo atong trabaho.
Mao bitaw no, balag hinay-hinay. Basta hinlo ba?
Limpyo ba limpyo? Pilitin natin hindi tayo makapaputok. Dahil hindi natin kabisado itong area.
Oo. Baka magkahiwalay tayo ba?
Hindi natin kabisado din itong mga kalaban na to.
Pero kung ano man yung mangyayari, dapat wala talagang mahiwalay sa atin.
Dako ay ulo na isa oh. Bads to.
Si Bads yun ilang ginakuan
Buds, buds.
Mga bright kay mga tao diri bay. Kabalo sila nga pangitaon nila to si Bads.
Nanam.
Ano po maabot ito?
Nan po do. Dagan-dagan yun sila diri bay.
Kay kagay na lahi man to kay na po ni-report ba?
Mount Bajang lagi dyan ni Pring. Mount Bajang na ni.
Tama jud.
Mount Bajang lagi.
Tama na jud itong naatuan, Brad.
Confirm mga tol na ito yung ano, tama yung location na pinasok namin. Hindi tayo nagkamali, koy.
Mount Bajang na talaga to. Kaya pala maraming badyang dito.
Tayo pag yung December, bonus na yung nauna nila ba?
Tay na.
Oh, Commander.
Commander mo to.
Ako man right hand mangguro na.
Kaya mo patay tag bandido bay planuhon kita to bay.
Mau gani.
Tabunan jud nato koy.
Planuhon na to kay atong ikadlukan diri.
Kinang wa jud makita nga matay.
Dili ta kabisado sa area. Ang wa ta nahadlok og maunsa ang hadlok na magkahiwalay ta ba.
Magay no.
Tabok, tabok, tabok.
Tabunan man jud nato.
Ano ji? Taluon ta kag magbangga ji.
Oops. Pa, pa, pa. Pala pa. Brad. Brad.
Ay.
Alerto lang mo ha. Bantay lang, bantay. Sa atong kuan ba?
Likod, likod yun, tanaw likod.
Likod. Likod kilid. Ako'y bahala sa kuan.
Dito ka, Jay.
Ako'y bahala sa tubangan.
Hoy, dito ka.
Kamuray blocking diya.
Dito magtapak tayo at kita.
Kani. Yos.
Mo palayo.
Ikaw Yos, dito ka Yos.
Dito ka, Yos. Dito tayo.
Kaya magtapok ta ninyo ani.
Lisod kayo. Mag-corner taning tapok ta.
Puro ta.
Upo lang, Yos. Upo lang, Yos.
Po lang po. Ay kay palabig tindog. Kasi kailangan talaga ng tulong ni Kuya Bads ngayon. Kahit na anong mangyari mga tol. Ay gagawin natin lahat mga tol. Ano man yung nangyayari. Tara.
Inutusan daw sila ng commander mga tol na bantayan maigi yung ano, yung area. Alam nila mga tol na may tutulong talaga kay Kuya Bads. Mautak din ng mga bandido na to. Yeah, mga tol. Brad. Brad. Ayaw kayo ko na. Huwag kang padalos-dalos, Brad. Mga tol, pag-pray nyo po kami. Share nyo po itong mga video. I-share nyo po itong video na ito. Ay.
Patay. Orasyonan, Julius. Ha? Ha? Bantay mo sa mga kahoy, ha? Bantay mo sa mga kahoy. Kirig. Tara, tara, tara. Hanap niya yung mga kasama niya, mga tol. Mga tol. Patay.
Malapit tayo, malapit tayo.
Tiwasi, tiwasi. Patay. Pa, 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 pa.
Ha?
Tara, tara, tara.
Sorry.
Kung saan ito, sayo ito ni.
May dalan rin lagi bay. Sumayon taning dalanan ni.
Kaputi ito ba?